Good morning, Kel.
Good morning.
Grabe, low tide na low tide ang dagat. Dito pala tayo ngayon mga idol sa Romblon, Romblon. Nagbakasyon muna tayo, nagpahinga muna tayo sa trabaho. Ayan, kagigising lang po natin mga idol. Maglalanghap-langhap tayo ng hangin dito sa dagat. Kailangan din natin magpahinga sa trabaho. Bali, 1 week po tayo dito ngayon mga idol sa Romblon, Romblon. Bali sa shop, may tao naman po tayo doon iniwan. Kaya kailangan din natin magpahinga paminsan-minsan. New Year, Pasko, trabaho tayo kaya kailangan din natin makabawi. Makabawi ang ating katawan. Kaya ngayon dito tayo ngayon sa dagat ng Cobrador, Romblon, Romblon. Ganito daw po dito pagka buwan ng December hanggang January. Maninihi muna tayo mga idol, baka may makuha tayo. Sasabaw-sabawan natin mamaya. <laughs> Ako po, ang daming kwan. Ano ba tawag dito? Ito yung pag naapakan mga idol ay pag naapakan ng paa natin. Ito ay masakit. Ang tawag dito, tayong-tayong. Ang tawag dito ay tayong-tayong dito sa Romblon. Dami. Dami dito, tumpok-tumpok. Ang dami talaga yan. Ano oras nagsisimula ang low tide dito, ne?
Palutay dito?
Oo, ano oras?
Mga alas 9.
Ng gabi?
Ngayon?
Hindi, kagabi, ano oras nagsisimula ang low tide dito?
Kagabi na. Mga alas 11.
Lawak.
Nakawit ba ito yung bintana? Ano to?
Mamaya yata.
Saan ka ba ito, Rick?
Yan, masarap yan eh.
May kutsara.
Mahal yan.
Ha?
Mahal yan.
Yung buko.
Yan lagi ang paborito ng mga Chinese.
Kumakain ka ito?
Ayaw ko, malansa.
Sa itlog ini. May itlog na. Sihid, no? Matinik yan, no? Tayong-tayong.
Tayong-tayong. Maraming tayong-tayong. Magbablog muna tayo dito mga idol sa Romblon. Habang tayo'y nagbabakasyon. Ayan, nung nakaraang bakasyon po namin dito, yung pulo na yan, ang lalim po ng tubig yan, diyan po kami naliligo. Diyan kami tumatalon. Ayan, inabot na ng low tide. Pero mamaya bandang tanghali magkakaroon na ng tubig yan. Maraming nangunguha ngayon ng sihi. Ayan. Pati aso nangunguha ng sihi. <laughs> Sarap ng hangin dito mga idol. Napakasariwang hangin. Napakasariwa din ang kakainin mong isda dito. Ayan. Ayan, lawak ng pagka-low tide. Talagang lumitaw na yung mga tawag ito, mga corals ba ito? Kailan delikado, baka makaapak tayo ng tayong-tayong. Dito mga idol, maraming pawikan dito, lugar na ito. Dahil pag naliligo kami dito, ang daming pawikan dito na makikita pagka nag-high tide na siya.